Isa sa pinaka-kontrobersyal at nakakagulat na kaso sa kasaysayan ng Pilipinas ay ang kaso ng magkapatid na sina Marijoy at Jacqueline Chiong. Nangyari ito noong Hulyo 16, 1997 sa Cebu City. Isang krimen na yumanig hindi lang sa kanilang pamilya kundi sa buong bansa. Hanggang ngayon, nag-iiwan pa rin ito ng maraming tanong tungkol sa katarungan, katiwalian, at ang tunay na kwento sa likod ng trahedya. Pananggabi noong Hulyo 16, 1997, pauwi na sana sina Marijoy at Jacqueline mula sa kanilang eskwelahan sa Cebu. Hindi na sila nakarating sa kanilang bahay. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay ni Marijoy sa isang bangin sa Carcar, Cebu, nakapiring, puno ng pasa at pinaniniwalaang ginahasa bago pinatay. Si Jacqueline naman ay hindi na natagpuan hanggang sa ngayon. Matapos ang ilang araw, anim na kalalakihan ang inaresto at kinasuhan ng panggagahasa at pagpatay. Kasama sa kanila si Francisco Juan Paco Larrañaga, isang estudyante sa isang kilalang paaralan sa Maynila. Ang iba pang suspect ay sina Rowen Adlawan, Alberto Caño, Ariel Balansag, James Anthony Uy, at James Andrew Uy. Ayon sa investigasyon ng pulisya, ang grupo raw ay uminom at gumimik bago tinangay ang magkapatid at isinailalim sa karumal-dumal na karahasan. Sa kabila ng testimonya ni Paco na nasa Maynila siya noong araw ng krimen na pinatunayan ng mga propesor, kaklase at iba pang ebidensya, hindi ito pinaniwalaan ng korte. Noong 2004, hinatulan ng parusang kamatayan ang anim na akusado. Pero dito lalong kumulo ang issue. Maraming bumatikos sa naging hatol, kabilang na ang mga human rights groups, dahil sa dami ng butas sa kaso, walang malinaw na ebidensya, wala ni isang DNA test o matibay na forensic evidence na nag-uugnay sa kanila sa krimen. Mga saksi na hindi kapani-paniwala. Ang pangunahing saksi ay isang dating kriminal na nagbago-bago ang salaysay, pagkakaroon ng alibi. Malinaw na may alibi si Paco na pinabayaan lang ng korte. Dahil sa matinding pressure mula sa local at international organizations, pinawalang bisa ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang parusang kamatayan noong 2006. Si Paco at ang iba pang akusado ay nanatili sa kulungan, ngunit noong 2009, inilipat siya sa Spain upang doon paglingkuran ang kanyang sentensya dahil sa pagiging dual citizen.
Dahil sa dami ng hindi nasagot na tanong, maraming haka-haka ang lumitaw. Sino ang tunay na salarin? May nagsasabing posibleng hindi ang mga akusado ang may kagagawan, ngunit mga makapangyarihang tao na may impluensya sa hustisya. May cover-up ba? Ipinapalagay ng ilan na tinakpan ang totoong kwento dahil sa political o social connections ng mga tunay na sangkot. Nasaan si Jacqueline? Ang pagkawala ni Jacqueline ang isa sa pinakamalaking misteryo. Buhay pa ba siya o may iba pang hindi nalalaman ng publiko? Ang kaso ng Chiong Sisters ay naging simbolo ng kahinaan ng sistemang panghustisya sa Pilipinas. Ipinakita nito kung paano maaring maapektuhan ang isang kaso ng korupsyon, impluensya at kapabayaan. Para sa pamilya Chiong, hustisya ang naibigay sa kanila. Pero para sa pamilya ng mga akusado, lalo na kay Paco, ito ay naging isang malupit na anyo ng kawalang katarungan. Higit 2 dekada na ang lumipas, ngunit nananatiling mainit na usapin ang kaso ng Chiong Sisters. Hindi lang ito basta krimen, ito ay isang kwento ng pag-ibig ng pamilya, pagkabigo sa sistemang dapat magbigay hustisya at ang walang katapusang paghahanap sa katotohanan. Ay, ikaw, sa tingin mo ba nakuha natin ang totoong hustisya?